Magandang araw po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Ah, nandito po tayo sa ating ah, taniman ng saging, ah, saging saba. Ah, nandito po tayo para linisan po natin yung mga pananim nating saging. Kaya ah, importante talaga na malinisan para ah, hindi po maagawan ng Uh, sustansya yung ating tanim na saging dahil sa damo. Kaya ngayong araw ay gagawin po natin na maglilinis sa ating taniman ng saging. Uh, before po tayo magsimula mga ka-farmers ay magsuot po tayo ng gloves para maiwasan po yung ating mga kamay sa mga matutulis na mga damo. So ito na mga ka-farmers, uh, nagsimula na po tayo. Uh, talagang ano, daming damo. Pero okay naman mga ka-farmers kasi uh, medyo uh, madali lang po siyang ano, linisin kasi uh, sobrang lambot ng lupa. Kasi nung una ay nakapagtanim po tayo ng luya, kaya ganito po siya ka buhaghag. Talagang maganda talaga sa ating tanim na saging. At saka yung ano, uh, madali lang mag-absorb yung mga ugat kasi uh, talagang ano, malambot pa ang lupa. At saka sa ating ginagawa na paglilinis ay malaki talagang tulong sa ating tanim na mga saging kasi uh, hindi po natin pinabayaan. So ganito talaga yung uh, magtanim, talagang ating ano, alagaan para may maganda talagang tubo. Kasi kapag mapabayaan po natin ang ating matanim ay hindi po maganda ang resulta. Kasi uh, pag ganitong klase na madamo ay maagawan talaga ng sustansya yung ating tanim na saging. Kaya importante talaga mga ka-farmers na malinis ang area ng ating saging. Dahil uh, isa pa, maiwasan yung ano, punggos at hindi magkasakit yung ating mga saging kasi wala nang pagtataguan yung ano, mga insekto. Uh, dahil uh, ano, uh, na linisan na ng mabuti. Uh, dito na lang area mga ka-farmers ang ating ano, ipagpatuloy yung paglilinis. Uh, kasi ginagawa ko po ito mga ka-farmers kasi mayroon pa po akong isang plano dito. Dahil diyan sa kabila ay nakapagtanim po ako ng ano, kamote. At dito naman na area ng ating nilinisan ay balak ko pa rin na pagtaniman ng kamote kasi yung kamote ay madali lang kasi uh, tatlong buwan uh, makapag-harvest na po tayo kasi madali lang. Kasi itong mga saging naman natin ay medyo ano, maliit pa lang at hindi pa masyadong natabunan ang area, kaya pwede pa po siyang uh, pagtaniman ng kamote. Uh, matatawag po natin na nag-double cropping po tayo dito. So ito na mga ka-farmers, uh, tapos na po tayo. Uh, talagang maganda na yung taniman ng ating saging na nalinis na natin. So ganito talaga kaganda pag mayroon tayong tanim kasi uh, uh, balang araw uh, magbunga po rin ang ating paghihirap at hindi na tayo bumili sa merkado kasi ang presyohan ngayon sa merkado ng saging ay nasa thirty-five to fifty. Ah, ganyan ka mahal sa merkado. Pero pag mayroon tayong tanim ay ah, hindi na tayo bumili. Kaya importante talaga na ah, magsikap tayong magtanim. So ito pa lang ating itinanim na saging mga ka-farmers ay ah, magtatlong buwan pa po ito. So bago pa lang po ito mga ka-farmers, pero ang kanyang tubo ah, medyo mataba kasi ang area naman po dito at ang lupa ay talagang mataba pa kasi isang beses pa po ito na pagtaniman. Ah, luya pa lang po ang nakatanim dito.
Kaya naka ano, ah, kitang-kita po natin na maganda ang resulta. Ah, hindi pa po ito natin ginagamitan ng abono. Pero balak ko naman na hindi ako maggamit ng abono kasi ah, ah, hindi maganda sa ano ating katawan yung mga synthetic. Ah, yung importante talaga yung organic, yung natural lang. Kaya ah, hindi po ako mag-abono kasi ah, maganda pa naman po ang tubo ng ating saging. So ito na mga ka-farmers ang resulta sa ating na linis. Talagang ganda sa paningin na malinis na po ang ating sagingan ng saging saba. So hindi na lang po natin ito mamalayan uh, sa sunod, susunod na mga buwan, mga buwan-buwan na lumilipas ay lumalaki rin po ito at magbubunga. Kaya ah, maghintay na lang po tayo. Ah, magtiis na lang po tayo ng ilang mga buwan na lumilipas kasi darating din ang araw na magbunga talaga ang ating mga paghihirap. So hanggang dito na lang po ako mga ka-farmers, at saka sana ay palagi kayong manonood para makasubaybay po kayo sa aking mga ginagawang mga video about farming. Sa wakas mga ka-farmers, ah, natapos na rin tayong maglinis sa ating mga tanim na saging na saba. So maganda na po yung area na ano na linisan na po natin kasi yung mga damo ay talagang agaw talaga ng sustansya sa ating mga tanim na saging, kaya dapat talaga makuha. Kaya hanggang dito na lang po tayo mga ka-farmers, at uh, pasalamatan ko po yung ano mga bagong nag-subscriber at saka nagsuporta sa ating channel. Uh, dahil sa inyo ay na ano ako laging ganado sa pag uh, video sa aking mga uh, pananim, about uh, farming, kasi malaking tulong po ito sa ating mga kababayan na walang trabaho at saka ma-encourage po sila na magtanim uh, dahil sa ganitong mga video. Uh, marami pong salamat po sa inyong lahat mga ka-farmers na nagsuporta sa ating uh, channel, uh, A and V Mini Farm. At hanggang dito lang po ako. Maraming salamat sa inyo and God bless.